Ayan. Ay! Agipit mo bagas toki di dayo lagi ti kape. Ops, ops, ops! Hamumut nga iskip, bagas toki ninam, agbuya kamet aka dagitoy content ko. Chalap-chalap, masikip, masarap. O, eto na yung request mo, bagas toki ninam. Dahil nga may nag-request guys na magmumukbang daw tayo ng buhay na crabs. Ayan, so pagbibigyan natin si sir. Ganito lamang po yung ating gagawin guys. Hipo-hipo doon, hipo-hipo dito, chalap-chalap, masikip, masarap. Ganyan lang bagas toki ninayo. Dagiti di nga makaamong agala iti crabs, kastalaeng. Mm. Buyaen bagas toki ninam, mm, kastalaeng tagala iti crabs. Mm, bagas toki ninayo, dagitoy nagiti request yun ni agtaray. <laughs> Ayan, meron po tayo ditong jumping salad. Ayan, nay! Aglagtuda nining. <laughs> Ayan, so lalagyan siya ng kalamansi. Aglagtuda pa. Ay! <gasps> Ba't gano'n? Tumatalon siya. Ayan, jumping salad. Oh, lagyan natin ng kwan. Kalamansi yung ating jumping salad, guys. Ayan. Dagito, dagito request yung mga stock ni na yun eh. Mm, nakaimas nga jumping salad doon eh. Oh. Hmm. Perfect. At ito naman guys, ay request ni sir. Ayan. Buhay daw na, tawag dito, crabs. Ayan. Buhay na crabs. Mm. So ayun na nga, yung, yung nahuli natin kanina, buhay na buhay sila guys. Mm. Makita yo. Mm, ito daw yung ipantatapat natin dito sa gin. Ayan. So, eto na nga, bagas toki ninayo, magbuya kayong tag cravings kay mot. Mm, nakimimas mo bagas toki ninayo ni. Oh, promises. So, eto na nga. Unahin natin yung jumping salad. Ayan. Mm. Perfect. Sarap. Sarap ng jumping salad, guys. Tapos crabs. Ayan. Mm. Kita yun. Sarap. Mm. Siyempre, tanggalin natin yung mga paa-paa. Mm, yut ni Nana, naglima. Mm, sarap bagus toki ni Nayo. Mm. Ayan, nilagyan natin siya ng bawang. At saka, iinom tayo ng gin. Ayan.
Mm. Sarap. Mm. Nagbiag pa lang. <laughs> Agtartarig niya suka. Mm. <laughs> Pag-stocky na matay kan. Mm, matay ka tatabagas stocky ni nam. Mm, ito siya guys. Ayan. Buhay na buhay pa siya. Mm. Matay katatan. Mm, mga stocky ni nam di ba? Wow. <laughs> Challenge accepted, mga buhay na crabs. Ah, mm, tignan nyo guys. <laughs> Gumagalaw pa mga stocky nila yun eh. Oh, day, nag-fresh. Fresh na fresh. Ay! Ala, ang sipit. <laughs> Ang sipit mga stocky nila yun. Um, ayan, tignan nyo guys. Oh, ang sarap ng haligi. Oh, wow. Promises. Mm. Sausaw tayo at uh, one. Mm. May pula siya guys. Nag-iwas. Mga stocky nila yun eh. Mm. Ayan, chaser natin suka naman. Bawang at saka sili. Mm. Eh, jumping salad, bagas stocky na yun, kanyang imasan. Perfect. Mm. <laughs> Mm, shot puno, baka stocky ni na yun. Gaya ng nakagawian natin guys, kalahati lang yung iinumin natin. Mm. Buhay pa yung mga crabs. Mm. Yay! Agipit baga stocky nila. Yay!
Ay! Allah, puro kita ipit na Lord. Guri ka ka to. Mm. Agipit. Gipit mo, bagas toki din ay mo garaw-garaw ni kami imasoy. Ayan. Nagpula guys. O, ayan. Tingnan nyo. Mm. Mm. Nagpula. Mm. Bawang. Mm. Nag-perfect mga tamag stocky ni Nayo. Mm. Kayo, tamang shot tayo. Mag-stocky ni Nayo eh. Promise eh. Giman. Ayan. Ayan. Ay! Agipit mo bagas toki di Nayo. Lagi ka. Ayan. Mm, atay katata bagas toki ni na. Mm. Yeah. Hmm. So, saw-saw dya suka. Rikata. Kanag pwede bagas toki na natin na iupor tatay pa lang. Mm. Hindi masom. Oh! Nagsangar bagas toki ni Nayo. <laughs> Ayan. Mm. Ayan. Isang tunggaan para sa kalahati. Tuturog ko bagas toki ni Nayo. <laughs> Ah, bagas toki ni Nayo. Na ito yo. One, two, three. Mm. Apil ako mata naragsakan ka bagas toki ni mga nag-request. Sa mga magre-request pa guys, basta kaya ko, gagawin natin yon. Ayan. Challenge accepted. Bye! Toki ni Nayo!
Isen, isen, Umisan ka man biyag ko, lawlawag ka man.